Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Umabot sa 100 bahay ang natupok ng sunog sa Santa Ana sa Maynila kaninang umaga. Hanggang ngayon, hindi pa malaman saan muna mananatili ang mga apektadong pamilya. Para sa iba pang detalye, nasa linya natin mula sa Maynila, si Mon Gualvez. Mon, ano ba ang update dyan? Ano oras ba naapula yung sunog?
Ruth, pasado alas 12 ng tanghali, dineklarang fire out itong malaking sunog dito sa Santa Ana, Maynila kung saan aabot sa 100 bahay ang mabilis na natupok na apoy. Sa kuha nga ng isang netizen, makikita ang kulay itim na usok at nagngangalit na apoy na lumalamon sa mga bahay sa barangay 775 dito nga yan sa Santa Ana, pasado alas 6 ng umaga kanina. Tumulong na nga rin ang ilang residente sa mga bombero na apulahin ang apoy. Nasa gitna rin kasi ng barangay itong bahay na pinagmula na sunog kaya mabilis gumapang ang apoy sa mga katabing bahay na pawang gawa sa mga light materials. Naging pahirapan naman ang pag-apula sa apoy dahil makitid lamang yung mga eskinita na tanging daanan papasok at palabas sa lugar. Nakadagdag pa sa pangamba nila yung sangkatutak o maraming junk shop sa paligid dahil sa dami ng mga kalakal na nakaimbak na madali raw masunog. 300 pamilya ngayon ang kanya-kanyang bantay muna sa mga naisalba nilang gamit. Marami sa kanila sa gilid lang muna ng kalsada na nanatili habang ang iba nakisulong naman sa kalapit na simbahan. Maswerte namang walang naitalang nasawi o nasugatan dahil sa sunog. Ruth, kaninang pasado alas 8 pa nga ng umaga, sinabing under control yung sunog. Pero sabi ng Manila Bureau of Fire Protection, hindi agad na ideklara yung fire out dahil naniguro muna sila sa ginawang overhauling para hindi na nga muling sumiklab ang panibagong apoy sa pinangyarihan ng sunog. Ruth.
Pero Mon, natukoy na ba nila kung ano itong pinagmulan?
Well, Ruth, sa inisyal na investigasyon, napabayaang kandila yung sinasabing sanhi ng sunog. Naputulan daw kasi ng kuryente yung sangkot na bahay kaya gumamit muna ng kandila ang nakatira rito. Ang problema dyan, Ruth, iniwan daw kasi itong nakasindi sa ilalim ng hagdan at posibleng nasagi ng alaga nilang aso habang bumibili naman sila ng almusal sa labas. Ruth.
Nako, yun nga, kaya ingat po sa ating mga kapatid. Maraming salamat, Mon Gualvez. Samantala, sa kapapasok lang na balita, kinumpirma ng Bureau of Immigration na wala na sa bansa si Myla Roque, ang asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Noong September 3 pa raw nakaalis ng bansa si Mrs. Roque bago pa siya ilagay sa Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO. Habang si Harry Roque naman ay wala pang departure record. August 6 nang ilagay sa ILBO ang dating presidential spokesperson. Pareho silang pinaaresto ng House Quad Committee dahil sa hindi pagdalo sa pagdinig kaugnay sa POGO.
Ininspeksyon ng mga operatiba ng PAGCOR at Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang isang POGO hub sa Biñan, Laguna na pinaniniwalaang pagmamay-ari ng naarestong POGO boss na si Lyu Dong. Pero tumambad sa kanila ang mga nakatumba ng computer. Wala na raw ang mga hard drive nito. Posibleng sinira na ang lahat ng ebidensya bago pa man mangyari ang inspeksyon. Tungo naman tayo sa mga nauna ng sinalakay na POGO sa Pampanga at Tarlac base sa mga bagong ebidensya, posible umanong naging pugad din ng cybersex operations ang mga POGO hub. Nadiskubre kasi ng PAOCC ang sandamakmak na sex toys doon. Patunay raw ito na nagsasagawa roon ng live sex streaming at iba pang kalaswaan. Lumutang din ang isang testigong nakakita raw sa mga ganitong aktibidad. Siya rin daw ang nagsabing magkakilala ang dating Bamban Mayor na si Alice Guo at ang sinasabing godfather ng POGO sa bansa na si Lyu Dong. Pero ayon sa ahensya, idadaan pa nila sa mas malalim na background check ang witness para masiguro ang kredibilidad nito. Sa ibang balita, nagkilos protesta ang ilang miyembro ng grupong Piston kaninang umaga sa Quezon City matapos ipatupad ngayon ang panibago na namang taas presyo sa petrolyo. Daing ng mga tsupero, maabot na sa 80 pesos hanggang 300 pesos ang natatapya sa kita nila kada araw dahil sa magkakasunod na oil price hike. Ayon sa Piston, hindi sapat ang inilaan ng pamahalaan na 2.5 billion pesos na budget ngayong taon para sa fuel subsidy. Ang dapat daw gawin ng pamahalaan ay tanggalin na ang excise tax sa langis para hindi na kailanganing magtaas pa ng pasahe at maipasa ang pasakit sa taong bayan. Sa ibang balita, binigyan ng pardon ng gobyerno ng United Arab Emirates ang nasa 143 Pilipinong nahaharap sa iba't ibang kaso roon. Nakausap mismo ni Pangulong Bongbong Marcos sa telepono si UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed. Labis ang pasasalamat ng Pangulo dahil magiging palagay na umano ang loob ng mga kaanak ng mga napawalang salang Pinoy. Nitong October 5 lang nang patawan ng parusang bitay ang isang OFW doon. Ginawa naman daw ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat para sana maisalba ang OFW na nahatulan sa pagpatay sa isang Saudi national. Marami pa nga abangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Mariing kinondena ng lokal na pamahalaan ng Pasig ang nag-viral na video ng pananakit sa isang estudyante sa lungsod.
Maayos ka, ha?
Kalma, tol, kalma, tol.
Ha? Uy, ba't niyo pinaluhod? Maayos ka, ha?
Sa video na yan, kita na ilang ulit na sinampal ang isang binatilyo habang nakaluhod. Nakikipag-ugnayan na raw ang Pasig LGU sa School Division Office para imbestigahan ang insidente at magsagawa ng mga tamang hakbang para maiwasan ang bullying sa loob o labas man ng eskwelahan. Wala pang pahayag ang eskwelahan na pinapasukan ng biktima. Naglabas ng paglilinaw ang Department of Justice tungkol sa discount ng mga PWD o persons with disabilities na bibili ng group meal sa mga restaurant. Ayon sa DOJ, magagamit pa rin ang 20% discount at VAT exemption sa total na babayaran para sa group meal basta't malinaw na solo o mag-isa lang ang PWD na kakain nito. Kailangan ding dine-in o sa establishment mismo kinain ang order. Malinaw naman daw sa batas na entitled sa diskwento at VAT exemption ang mga PWD para sa bibilhin nilang mga pagkain. Inisyu ng DOJ ang nasabing legal opinion base sa hiling ng National Council on Disability Affairs. Mga kapatid, asahan na ang mas malamig na panahon sa susunod na linggo. Magsisimula na kasing maramdaman ang northeast monsoon o hanging amihan ayon po yan sa PAGASA. Yan po ang paglamig ng panahon na karaniwang nagsisimula sa ikalawang linggo ng Oktubre hanggang sa kalagitnaan ng Nobyembre. Sa ngayon, patuloy namang umiiral ang easterlies o yung hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko na makakaapekto sa Eastern Luzon at Visayas. Magpapaulan ito sa Isabela, Aurora at Quezon. Dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa, bahagyang maulap ang papawirin na may panandaliang pag-ulan. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Sa Batangas, dalawang babaeng tumawid sa pedestrian lane, tumilapon ng mabundol ng humaharurot na motorsiklo sa bayan ng Malvar. Lalaki biglang binaril sa kanilang bahay sa Cebu nang ibiyahe siya papuntang ospital, humabol pa ang gunman at tinuluyan ang biktima. At BTS, Jungkook at Jimin, pati K-pop groups na Seventeen, Stray Kids at aespa, nominado sa 2024 MAMA. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.